Sisimulan na ng hanay ng Land Transportation Office o L T O Region two sa January two, twenty twenty-six ang panghuhuli sa mga light electric vehicles o L E Vs na bumabiyahe sa mga national highway. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Venancio Tuddao, ang Public Information Officer ng L T O Region two, sinabi nitong ang pagpapatupad sana ay nakatakda noong December one, ngunit iniurong sa January two upang mabigyan pa ng sapat na panahon ang publiko na maintindihan at matanggap ang naturang patakaran. Binigyang linaw ni Tuddao na mula December one hanggang Enero one ay wala munang panghuhuli para sa mga L E Vs. Ngunit pagsapit ng uh, January two, anumang L E V na makitang nag-ooperate sa National Highway ay agad na huhuliin dahil nakalaan lamang ang mga ganitong uri ng sasakyan para sa barangay roads. Maaari lamang silang tumawid sa National Highway kung kinakailangan kung wala ng ibang ruta. Dagdag pa nito, habang nasa estado pa lang ang ahensya sa information dissemination ang buong rehiyon bago January two ay pinapayagang dumaan ang mga L E V sa pambansang lansangan. Ngunit maaring pinayuhan ang mga gumagamit nito na mag-ingat, huwag makipagsabayan sa mabilis na sasakyan at manatili sa outer lane upang maiwasan ang aksidente. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Public Information Officer Venancio Tuddao ng L T O Region two.
Mga L E Vs natin, mag-ingat lang sila sa paggamit kasi nga kung minsan ang nagiging problema natin, nakikipagsabayan sila sa mga malalaking sasakyan, sa mga mabibilis na sasakyan, and it's very, uh, yung, yung paggamit ng kalsada or sa national roads natin magiging very delic-, delikado para sa kanila. December one hanggang January, January one, ang gagawin lang namin is information dissemination campaign. Wala pong L T O na manghuhuli ng mga L E Vs natin na unregistrable. Iklaro ko lang yan. Ito ay, ito ay sinabi na ng, binanggit na ng ating, uh, Assistant Secretary Lacanilao ng L T O yesterday. Kaya inuulit ko po, wala pong huli ang mga L E Vs natin.